Magandang araw mga amigo! For today's video mga amigo ay pupuntahan natin yung sikat na ihaw-ihawan dito sa bayan ng San Andres sa Barangay Tan-agan. At talaga ito ay dinarayo ng mga riders at ng mga bikers mga amigo. So for today's video mga amigo ay andito para andito pa lang tayo sa bayan ng Odiongan at talagang nabigla ako sa ganda na ng kalsada dito sa bayan ng Odiongan mga amigo. Tingnan nyo naman, napaka ano na smooth. Kasi nilagyan na na ito ng aspalto at meron na rin mga solar lights dito sa danan mga amigo. At actually ito ay hanggang Barangay Gabawan ng mga amigo. So talagang na hindi na mapipigilan ang paglago ng bayan ng Odiongan mga amigo. At napakaganda na ang bayan ng Odiongan. Pero mga amigo, kung bago ka pa lang sa ating YouTube channel, please like, comment, and subscribe. At meron din tayong Facebook page mga amigo. Kung madalas kayo magtambay sa Facebook, pakipollow yung ating Facebook page, Migo Motovlog. At meron tayong din TikTok account mga amigo. Pwede nyo akong i-follow sa aking TikTok account. So ngayon mga amigo, no, andito pa rin tayo sa bayan ng Odiongan at talagang ini-enjoy ko muna ang mapakagandang view dito sa bayan ng Odiongan mga amigo. At sa ngayon mga amigo, andito na tayo ngayon sa pier ng Poctoy dito sa bayan ng Odiongan mga amigo. Talagang napakaganda ditong pier mga amigo. Pwede ka rin dito magtambay para magtingin ng sunset mga amigo, kasama na ng inyong mga jowa mga amigo. So let's go mga amigo. Bago ang lahat mga amigo, nagpunta muna, nagpagasolina muna tayo dito mga amigo sa mura-murang gasolinahan dito. Baka naman may libreng gasolina dyan. So ayun nga mga amigo, tapos na yung ating paggasolina. No? Nagpagasolina tayo ng one hundred pesos at binigyan niya tayo na ano to, parang ticket para magkaroon ng discount mga amigo. At sa ngayon mga amigo, andito na tayo sa Barangay Gabawan at talagang andito, hanggang dito pa rin mayroong aspalto mga amigo at talagang napakaganda. At meron na rin itong mga street, street lights mga amigo. So ngayon pala ay ating susunduin yung ating kasama sa Barangay Matutuna mga amigo, yung ating magandang kasama na chicks. So yun nga mga amigo, no, andito na tayo sa Barangay Matutuna kasama no yung ating chicks na kasama ngayon. At sa ngayon mga amigo ay papunta na kami doon sa Barangay Tan-agan sa sikat na ihaw-ihawan. At sa
Okay mga amigo, paalala pala lagi sa atin mga amigo na dito sa Barangay Matutuna ay laging may checkpoint, kaya lagi niyong dadalhin yung inyong mga lisensya at lagi magsuot ng helmet mga amigo. Kaya huwag niyong kalimutan magdala ng helmet mga amigo at mga lisensya, safety first. Kaya dito na tayo sa may checkpoint mga amigo at talagang tinitigan mo, tinitigan ko. Yon, tinitigan mo, tinitigan ko. Ayun, nakalampas na tayo sa checkpoint mga amigo. Maraming salamat at hindi tayo nahuli ng checkpoint. Kaya ikaw mga amigo, laging magdala ng helmet at lisensya ha.
Ayun mga amigo, andito na tayo sa Barangay Tan-agan sa Tanagan Baywalk mga amigo. At maraming mga nagatambay dito mga amigo para sila ay mag-ihaw-ihaw. At so ngayon mga amigo, so hindi muna kami nag-order ng ihaw-ihaw. Tumingin muna kami ng sunset mga amigo. Yan, for the go, no? Shout out pala kay Kamangyan, no? Sick for the go. So, yun mga mga amigo, napakaganda ang sunset dito mga amigo kasama. Yayain mo na yung mga jowa, yung wala, maghanap na. Para romantic naman yung inyong date. So, habang kami naghihintay pa mga amigo sa sunset ay nag-order na tayo ng pagkain. At ngayon ipapakita ko sa inyo yung kanilang mga niluluto. Yan, mayroong dinuguan, mayroong hotdog, may isaw, at ay balunan. Meron din silang kanin mga amigo. So ayun mga amigo, no, napakaganda dito. Maraming magtambay dito mga amigo. Ang sarap dito magtambay mga amigo. So ngayon mga amigo, magkakain muna kami at saya handyan lang kayo at uh, pakishare yung ating video mga amigo at thank you sa inyong panonood. See you in the next video.